Ang kasunod po, magandang gabi po, Bishop. Sa pagbigay po ng Diyos ng aking pangangailangan, pwede po bang sabihin sa Diyos yung mga bagay na sa tingin ko po ay kailangan ko? O ipapasa Diyos ko na lang po kung ano ang pinagkaloob ng Diyos sa amin?
Ano po, sinasabi po ng Banal na Kasulatan, ipahayag natin kung ano ang ating gusto, kung ano ang ating kailangan sa Diyos. Ang mangyayari po, pag nakita ng Diyos na yung ating ipinakikiusap sa Kanya, na sa tingin natin ay kailangan-kailangan natin, pag sa tingin ng Diyos kailangan ngayon, yun po ay ibibigay sa atin. Pero hindi po nangako ang Diyos na ibibigay ang ating gusto. Kaya po, may mga idinadalangin tayo na hindi natin natatanggap kasi ang kategorya ng ating hinihingi ay ayon sa ating gusto. Pero kung ayon po sa nakikita ng Diyos na kailangan natin, pinangako po niya yun eh. Ibibigay niya sa atin at ang ating Diyos po ay hindi sinungaling sa kanyang sinabi. Ang Diyos po ay tapat na gagawin niya ayon sa kanyang ipinangako. Marami pong salamat.